Guys, i-ano ko sila guys. Ipa-prank ko yung mga anak ko guys. Sabihin ko may anak ko kunyari. So, tingnan natin kung sino yung anak ko na magagalit. Tingnan natin kung sino yung magre-react. Ito, i-upload natin. Yan guys.
Sabihan mo lang.
Gusto nga pumunta dito eh. Paano magagalit kayo pumunta dito?
Hindi ako magagalit.
Sino ba yun? Kasi ayaw mo sabihin.
Kaya nga. Hindi ako magagalit gawin natin tindera. <laughs>
Pero ano yun, matanda pa kay Charlene yun eh.
Babae ba yan?
Babae.
Oh, dali mo dito para may kasabunutan ako.
Pero huwag niyo sabihin na anak,
Kaya nga, para di ako lagi nasasampal niyan.
huwag niyo sabihin na anak ko yun. Kasi mamaya
Bakit di niya ba alam na anak mo?
madali ko eh.
Di niya alam na anak mo siya?
Kaya nga namimilit pumunta dito.
Ah, sabi mo kausapin niya ako muna.
Kaya nga tinatanong ko kayo baka may awayin nyo mamaya.
Di ko nga siya awayin. Eh, aawayin ko pala siya. Bakit di ko siya awayin?
Yan.
<laughs>
Pero,
Yan ka na naman, eh, sabi-sabi ko yan dati, nagdala ka dito, sabi mo, pinsan mo yung babae mo.
yan.
Ngayon, anak mo naman.
Galing Mindanao yon.
Kala mo ah. Anong pangalan ng Jel?
Ay, ayaw sabihin, Jelo.
Si Juby, pinsan daw niya.
Oh.
Pinsan? Sinabi ko yon.
Oo, kala mo di ko nakakalimutan.
Ano ba sinabi mo?
Ito matagal lang gusto pumunta to.
Ah.
Eh, sabi ko, itanong ko muna sa...
Binibidyo mo ako eh!
Tanong ko muna. <laughs>
<laughs> Kaya pala ka kayo sa'yo.